Ate, pabili nga po C two na red.
Wala nang red! Green na lang!
Hindi pwede yan. Ayokong uminom niyan.
Green na lang!
Hello guys! Welcome back! This is M J Bangis. And for today, tingnan mo naman oh. Hala ka, grabe una pa lang, tinutulak na ako nitong saging na to. Ito kasing bago naming kusinera, tingnan nyo naman, ang taba-taba, ang kapal-kapal pa ng makeup, akala mo ang ganda-ganda. Akala mo dyan ha, tingnan mo, tingnan mo na. Para kaming nilalason dito sa mga ginagawa niyang ulam, nakakatakot. May dala-dala pa siyang itak. Uy, ano ka na? Grabe ka. I'm busy making delicious mystery soup. Anong mystery soup? Eh mukhang lalasunin mo ata kami niyan. Eh, kulay green pa yan, no? Ano ba naman yan? Bahala ka dyan, lalayasan na kita. Ayoko na sa'yo. Delikado kami sa'yo, mamamatay pa kami sa'yo eh. Ang baho! Ano ba to? Tingnan mo na. Grabe. Dito niya siguro kinuha yung mga ingredients niya. Tingnan mo naman, kulay green yan, oh.
Oh no!
Dahil siguro dyan. Ang baho naman dito. Grabe. Naaamoy ko yung lansa ng kusinera namin. Ito talaga yung amoy niya. Gantong-ganto yung amoy niya. Ayun oh, kulay green oh. Dito niya siguro kinuha yung soup niya. Grabe. Grabe siya. Grabe talaga. Ang baho. Hindi na natapos ng kabanguan niya. Ay nako. Buti na lang may chance pa kaming makaalis dito. Kung hindi, patay na kami. Lalasunin kami, di ba? Hoy brother, okay ka pa ba? Okay pa ba tayo? Di ka na. Di na tayo pwede magpatagal dito. Baka maabutan pa tayo nun. Hoy, ano ba, sino bang inaantay mo dyan? Tara na. Wait, wait ka pa. Huwag ka na mag-wait. Ako po, tingnan niyo yung banana. Tingnan mo yung banana, oh. Hala, the mystery soup isn't done yet. Tingnan mo na. Naku po, lagot kami. Hala ka, hinahabol niya kami. Hindi mo naman kami mahahabol. Ang laki-laki mo eh. O, paano ka niyan ngayon? Paano ka niyan ngayon? O, saan mo kami hahabulin? Saan mo kami hahabulin, ha? Naku po, hinahabol niya ako. No! Ba't ako yung hinahabol niya? Huwag mo ako habulin. Oh no! What? Ito hindi naman mabiro. No! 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 Sige, habulin mo ako. May itak ka pa. Hindi mo ako kayang habulin. Kala mo ah, o ano, kaya mo ba akong habulin? Hala ka! Oh my gosh, akala ko makakapasok ka pa. Ano, hanggang dyan ka lang. Hindi kasya yung katawan mo dyan. Tingnan mo na, yung pintuan na mismo yung tumatanggi na papasukin ka kasi ang laki-laki mo. Tas yung makeup mo, ang grabe ka violet. Yung lipstick mo, grabe pa kapula. Kala mo dyan, hala! Naabutan niya ako. No! Bakit? Ano yun? Lumapit lang naman ako sa kanya. Ano naman, di mabirong si Manang. Oo, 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 sige, madudulas ka pa dyan. Oo, sige, sige, madudulas ka pa dyan. Oo, sige, ano, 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 kala mo ah, kala mo ah. Sorry ka na lang, babay sa'yo. Haha! Kala mo ah. Tingnan mo, ito dapat yung ginagamit niya, pero mukhang mga basura yung ginagamit niya. Ah, grabe, pinipigilan ako. Ayaw mo pa kaming paluwasin dito. Wala kang magagawa, gusto namin umalis.
Naku po, ito ba yung mystery soup niya? Parang galing naman to sa basurahan. Tingnan mo yung umuusok na yan. Malamang yan yung poison. Panigurado. May nilagay siya ditong kakaiba. Siguro yung lipstick niyang kulay pulang-pula. Tingnan mo, may mga burger pa. Mm, ang sarap talaga nito. Kaso nakakatakot. Baka mamaya eh, may ibang ano to eh. Ingredients. Ang sarap. Hala, may mga tacos pa. Yummy. Ang sarap talaga nito. Pizza. Wow. Dapat ito na lang. Ah! Dapat ito na lang yung bini, ito na lang yung niluluto niya. Natuwa pa ako sa kanya. May fries pa. Sarap nitong fries na to. Oh. At ito yung pizza. Yummy. Ano sabi? Like the game, enjoy. Ay, bahala ka dyan. Ayun, may prutas. Buti ba dapat prutas na lang? Hala ka! Naku po. Ito na nga ba sinasabi ko? Yung mga itak niya nandito po. Ay, patay na ako dito. No! Oh my gosh. Grabe, ang lalaki ng mga itak na to. Kasing laki niya. Ang laki-laki kasi ng mga mata niya tsaka mga nguso niya eh. Kaya yung itak niya kailangan malaki din eh. <laughs> Charot lang! Wow! Ang sarap! Ang dami mga hot dogs! Yummy! Ito ba yung ma? Anong ulam? <laughs> Shoutout sa mga kabataan dyan! Ma, anong ulam? <laughs> Hala! Persistent, I will, I will catch you this time. Hmm, anong I will catch you this time? Di mo ako makakatch. Sorry. Mm, mm. Ha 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 ha. Oo, oo, oo. Kala mo ha, o ano, o ano, kaya mo? Hindi mo ako kaya. Ang bigat-bigat ng katawan mo, hindi ka nga makakatalon dito eh. Kala mo dyan ha. Hindi mo ko kaya, manang, kahit anong gawin mo. Ha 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 ha. Kala mo ha, haha ka ngayon. Haha ka na lang. Kawawa ka naman. Sabi na nga ba, hindi niya talaga ako makukuha. Ako na to eh. Ang galing-galing ko eh. Matatapos ko na din to. Ayun, may banana. Ang sarap talaga niyan. Mas maganda pa mga prutas healthy kaysa dun sa magic soup niya na parang, uy, kadiri. Ow! No! Kasi naman, ang bilis naman nun. Hoy, antayin mo naman ako. Ano ba naman yung bakal na yan? Ang bilis-bilis, hindi makapag-wait. Ayan. Uy, nakakatakot man. Ah! Baka mamamatay ako dito. Ah! Okay, okay. Akala ko pa naman. Uy, dito yung mga plato namin, oh. Aray ko! Grabe, kabilis naman nun. Hala ka. Ano na naman tong ano nito? Ano na naman pakulo nito? Grabe naman tong pakulo ni ano, Manang. Hindi na natapos tong pakulo ni Manang, ah. Ayun, oh. Tingnan mo naman, may mga tae-tae pa. Di pala to tae, mga tubig. Mga luha siguro to ni Manang kasi nakatakas na ako. <laughs> Naku po, ano to? Lilipad ba ako dyan? Okay. Wee! Oh no! Wee! Kaya ko kayong lagpasan. Dali-dali. Aray ko, charot lang. Hindi naman mabiro eh. Wee! Ang dali naman ito. Wee! O, diba? Oy, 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 oy. O, diba? Super easy, super easy. Aray ko, hala, grabe. Ano yun? Ba't ako tinulak? Grabe naman yun. Wait lang, hindi ako makatalon. What the hell? Ala, bakit? Grabe naman yun. Hindi ako pinatalon ng maayos. Hindi makapag-wait eh.
Ah! Aray ko, ang sakit. Ano ba yan? Ma, anong ulam? Eh! <laughs> Dito pala si Neneng B. Eh! Uy, hindi ko nakuha yung ano. Yan, ang sarap. Hala, ito na yung spatula niyang malupit. Dead masayo, kaya ko to. Eh, super dali. Eh! O, diba? Napaka-easy naman ng mga spatula mo, madam. Wow! Ito siguro yung mga chocolate. Sarap nito, ah, mga chocolate, ah. Ito ang gusto ko, mga chocolate. Ang sarap. Mm, yummy. Ay, naku. Ano, ano pa kayang pa nga pinagluluto nun? Ano mo, umuusok na, oh. Banana, mm, sarap. Banana. Wow, cookies! Ito ang favorite ko, cookies. Mm, sarap. Yummy. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Ang sarap talaga niyan. Ang sarap talaga niyan. Mm, diba? Mm, kala mo ha. Naku po, heto na naman. Ano ba itong mga pulang to? Heto, dito daw ginagamit niya, oh. Pukpok kaya to sa kanya. <laughs> Hahaha, charot lang. Hala ka! Ayaw mo pa ako patapusin, ha? Ang laki-laki pa ng pisngi mo. Law, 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 law pa. Sorry ka na lang. Mm, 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 mm. Patay. Mm. Uy, ano ka na? Ano ka na? Kusinera ka lang. Mm, ano ka? Ano ba yan? Hindi man lang tumatama. O, sige. Sige. Ala! No! Nalaglag ako. Charot lang eh. Ito naman, di mabiro. Destroy the boss. Destroy ka sa akin, manang. Kala mo dyan ha. Destroy ka ngayon sa akin. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Destroy ka sa akin. Mm, mm. Kala mo ha. Mm. Ano ka dyan, manang? Ano? Laban, laban. Sabi ko sa'yo, mahihirapan yung pisngi mo. Wala yung pisngi mo. Hindi mo ako matatalo. Mm, patay ka. Oh. Hala! Manang, ikaw ba to? Oh no! Ano nangyari sa'yo? Ba't nahubaran ka na dyan? Ano nangyari sa mukha mo, manang? Ba't lumiit ka? Meron ka pang ulo na naiwan dito. <gasps> What the hell? Anong ibig sabihin nito, manang? Lalaki ka pala. Hindi ka pala babae. Impostora ka. Naku, manang. Kawawa ka naman. Dapat ikaw yung niluluto. Sabi ko na talaga eh. Kaya nagtataka ko bakit ganun yung itsura niya. May kakaiba talaga sa kanya. Ha? Eh. Nakaalis na rin dun sa manang na yun. Grabe talaga. Buti na lang nakaraos ako dun. Kung hindi, naku po, ako yung makakain. Ah! Dahil dyan, huwag niyo makalimutan mag-like and subscribe. Thank you mga sister. See you on my next one. Bye-bye!